Hello, good afternoon, good afternoon sa inyo dyan. Ito na naman ako ngayon, magluluto na naman ako ng pata. Gagawin ko ngayon siya paksiw na pata. Ayan, kung nakikita nyo, naglagay na rin ako ng toyo at suka at paminta, laurel. Ayan, naglagay na ako ng konting asukal. Ayan, bababad ko siya ng 15 minutes. Ngayon, maglalagay din ako ng bawang. Ayan, dinamihan ko ang bawang para mas masarap ang ating paksiw na pata. Ayan, bababad ko ngayon muna. Iwanan ko ito muna para maya-maya papalambutin natin ang pinakamahina ang apoy para huwag mabigla ang laman ang ating pata na papakuluan. Kasi pag nabigla yan ng apoy, ang nangyayari sa laman, kumukunat. Kaya kailangan pakuluan natin siya ng pinakamahinang apoy. Pag kumulo na siya, doon natin magbabawas tayo ng apoy. Ayan, hihinaan lang natin para hindi siya kukunat. Ayan, iwanan natin. 15 minutes, babalikan natin. Napapakuluan na natin ang ating pata. 15 minutes na, lumampas pa nga. Umabot na nga siya ng 30 minutes. Ayan, pwede na ito pakuluan kasi may maghahanap na ng hapunan. Ayan, tara, pakuluan na natin sa pinakamahinang apoy. Ayan, titingnan ko muna ang aking pinalalambot na pata. Ayan, wow, ang sarap, ang bango na. Ayan, babaliktarin na natin. Wow, ang bango. Ayan, medyo malambot na ang ating pinapalambot na pata. Ngayon, magdadagdag ako ng tubig. Ayan. Kasi, kailangan pa natin palambutin. Ayan, haluin muna natin. Maya-maya, takpan muna para talagang tuluyan na siyang lumambot. Ayan, iwanan muna natin na naman siya. Ayan, tiningnan na natin kung luto na. Ayan, malambot na ng konti. Maglalagay tayo ngayon ng pineapple juice. Ayan. Dahil nakalimutan ko ang saging kanina isabay. Ayan, dinurog ko na lang siya para maisabay na siya. Dahil mamaya, ang madudurog naman nito yung laman. Ayan. Palalambutin pa natin ng konti. Ngayon, ito, meron din akong in-slice na wag naman masyadong madurog. Ayan.
Wala, nakalimutan ko talaga kanina ilagay yung isabay yung saging. Kasi gusto ko nito yung nadudurog na yung laman ng saging. At isasabay ko na rin yung bulaklak ng saging. Ayan, yung bulaklak ng saging. Ayan. Sama-sama na sila para sabay-sabay na yan sila maluto. Dahil mas masarap ito yung sobrang luto na nitong bulaklak ng saging. Kaya ayan, maglalagay na rin tayo ngayon ng asukal. Kasi gusto talaga nila ang matamis. Ayan. Lalo ito'y paksiw. Ayan. Maglagay na tayo ng asukal. Ayan. Hindi na natin masyadong hahaluin ang hahaluin para hindi na siya madurog. Ayan. Takpan na natin. At maya-maya, babalikan natin para malaman kung luto na. Ito na ang ating paksiw na pata. Ayan, tinikman ko na rin yan. Nagdagdag na lang ako ng asukal kasi kulang pa siya ng tamis. Maya-maya papatayin na natin kasi sayang naman kung mawawala yung matutuyuan siya. Kasi mas masarap ang sarsa talaga nito. Ayan o, lumapot lang yan ang kusa dahil doon sa pineapple juice na linagay natin. At yung dinurog kong saging na saba. Ayan. Alam nyo ba mga kadigit, ang nakalimutan ko ilagay ang sibuyas. Pero okay lang kasi marami akong bawang na ilinagay. Tatlong buo yan na bawang. Yung malalaking bawang. Kaya okay lang kahit wala tayong sibuyas. Yan, masarap na yan. Naglagay na rin ako ng mga pampalasa. Alam nyo na yung kung ano yung mga pampalasa. Pero hindi ako naglalagay yung mga bago ngayon. Doon pa rin ako sa mga nakalakihan ko na mga pampalasa. Ayan. Titikman ko ulit kasi hindi ako talaga makamove on dahil napakasarap. Sarap. Kasi dahil dun sa pineapple na linagay natin. At yung nadurog na saging. Ayan, patayin na natin ang apoy. O, kakain na tayo. Please in comment, like, and react na rin. Thank you. Bye.